So yan mga bossing, magandang hapon sa inyong lahat. Bale, meron sa atin nag-walk-in. Galing pa sila sir ng San Jose del Monte, Bulacan. Boss, bago tayo magtawaran, baka may gusto lang muna kayong batiin or shoutout.
Pag pina-shoutout mo kami, baka puro shoutout na lang tayo.
<laughs> Ay, ganon? Okay lang, bossing.
Napakarami.
Para wala magtampo. Lahat mababate.
Ah, gano'n. Shoutout kay ABC Cup, Sosing Lorenzo, kay Joe Rañada.
Yan, AB.
Shoutout sa inyo. Siyempre, sa aming mayor, Mayor Arthur Robes at Ate Kong Rida.
Mayor. Usap. So yan mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo itong nakursunadaan nila bossing sa atin na Lancer Cedia. Boss, papakita ko lang. Ito yan, presentable paint, nakamags mga boss. Tapos makakapal apat na gulong, yan, sobrang sariwa. Manual transmission, kompleto papel. Yan, nakamags. Ayan, oh. Sobrang sariwa mga boss. Bali, 195 asking natin dito. So, natawad sila bossing. Pakita ko lang sa inyo yung loob. Ayan, sobrang sariwa niyan. Bali, kakarating lang din pala nito. Ngayon lang pala. Bali, oras pala ngayon, dashboard sobrang fresh. Pati mga upuan. So, tatanungin natin tawad nila kung magkano. Ayan, may kami ano pa pala. Cup holder. All stock yung mga bossing, same siding sa mga upuan. So, balik tayo kay tatay. Magaling manawad to si tatay eh. Babalik tayo kay tatay. <laughs> Tay! Awari! Eto na.
150 nga.
Huwag. <laughs> 170.
151.
169. 168.
Hindi namin kaya eh. 152.
Bossing, gano'n na nga pala katagal naghahanap ng sasakyan?
Ah, hindi, dati naman ako miss.
Ah, hindi. Ibig sabihin ko ngayon, syempre, nagbabalak ka magkotse.
Ngayon, binenta ko kasi yung aking Wrangler. Gusto ko bumili naman na iba.
Okay. Ba't yan ang nagustuhan, bossing?
Oo, basta.
Nakatint. <laughs> Dale, dale, bossing, no?
Mabibista tayo.
Dale. Nakatint, no?
Mabibista tayo.
Super tint pa naman. Kaya nagustuhan mo, no? Alam ko na eh. <laughs> Hindi, joke lang. So, yan, 165, bossing.
Hanggang ano na lang. Hanggang 154 lang talaga.
Anong dala niyo, bossing, sa sasakyan?
Itong Mitsubishi.
Ah, Mitsubishi. Kaya pala Mitsubishi rin pala iuwi niya, bossing. <laughs>
Sige, hanggang 154 na lang.
154. 160.
Wala, hanggang doon na lang talaga.
Sagad hanggang buto.
Sagad, sagad na, sagad na.
<laughs> Oh, matagal na ba nanonood, bossing? Matagal na.
Oo, kami, oh, matagal na.
Test drive niyo muna, bossing. Tapos, baka sakaling umayaw pa kayo, may 5 minuto pa kayo para umayaw. <laughs> Hindi, sige. Lan, susi Lan, papatest drive lang natin kila bossing.
Yung mga anak ko ang nanonood. Tapos sabi niya, doon ka pumunta sa AC, sabi niya sa akin.
Ah, oo nga, ano. Mabisa. Shoutout mo naman sir yung mga nanonood sa akin, mga anak mo.
Ah, Shout out kay Eric, kay Jeffrey, kay Ate Euros, kay Melot, yung mga anak ko.
Yan.
Siyempre mga apo ko.
Shout out sa Barangay Santo Cristo.
Santo Cristo, Barangay.
Kasi bali papa-test drive muna natin kila sir itong Lancer Cedia para maramdaman nila muna yung takbo kung gaano, tapos yung aircon para maramdaman nila yung gaano kalamig.
Tatabi ko lang.
Sige boss, test drive niyo muna. Test drive muna, test drive. Wala lang hirit, wala lang hirit. Patay, magagalit si Kagawad eh.
Pang ano lang, pang pustiso namin na.
<laughs> Ala, titirado ka lalo.
Hindi, parehas tayo bunga eh.
Tay, ano gagawa dito, Tay? <laughs> Ah, ano gagawa dito, Tay?
Wala, ano eh.
Wala na, bawal na raw.
Sagad na eh.
Sagad na. <laughs> Tay, maraming maraming salamat ah. Ah, yun, si Bossing yung nag-avail sa atin ng Lancer Cedia. Bali, nakakarating lang kanina lang din na dala dito. Bali, na-receive na natin yung payment ni Bossing. Boss, picture na lang tayo sa una ng kotse. So yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi sa pag-avail dito sa Boy AC Garage. Gang, gang. <laughs>